Magandang buhay. So ako ang lutoon karon ang katong amo ang gipingwitan gahapon nga tilapia. Naay tilapia, naay pait-pait, napoy purang, pero ang purang usa ra ka buok. So ang purang diay mao na ang kuan, one of source sa amo ang pangisdaan sa una. Mao pud nay nakatabang nga nakahuman ako ang mga igsuon. Probably daghan pud sa taga diri sa amoa ang nakahuman tungod lang sa pagpamurang. Kay kato sa una, ubay-ubay jud ang mga purang, pero karon talagsaon na lang jud kaayo. Daghan jud ang nakahuman tungod lang sa pagpamurang or pagpamukot sa una. Ubay-ubay jud pud sa akong mga kaila nga nakahuman tungod lang sa pagpamurang. Ug isa pud ana ang amo ang pamilya. Dako kaayo ang tabang sa lake diri sa amoa kay diri nagakuha ang uban og source of income, di lang pud kay sa pagpamukot or pagfarming. Sa tinuod lang, lisod jud ang panginabuhian diri. Bisan na og kugihan kayo ka, unya kung imong ibaligya ang imong mga tanom or mga naani, barato ra kayo ang palit nya imuha pang mga gasto sa abono nya unsaon nimo pag-asenso ana, di ba? Maunang gamay na lang kayo akong nakita nga nag-uma kay sa rason nga inana ba nga barato ra. Balik ta sa ako ang giluto nga tilapia. So mao day na mo ang nakuha day gahapon. So bali akong nakuha gahapon tulo ra ka buok, usa ka dako, usa ka pait-pait ug usa ka purang. Mao ra jud akong kuha gahapon, pero lipay na pud kayo ko kay sige og ambak-ambak. Nalingaw ra biya pud ko gahapon bisan inato nga tulo ra ka buok akong kuha. So akong gipangita diri karon ang kuan, purang, sa in case sa mga wala kaila. So mao day ni ang purang. Karon mahal na kaayo na siya ron, siguro naa na sa mga six hundred to one thousand. So ang mopalit aning mga inani nga purang kay ang mga Muslim. Ganahan kayo ang mga Muslim anang purang. Pero ibaligya na nimo siya sa mga sa Muslim kay kanang uga na siya, bulad na siya nga purang. Ganahan kay sila ana kay pait man gud ning purang gud, pero lami ni siya kilawon, mas lami pa siya sa bulinaw. Kahinumdum lang ko sa una, mabaligya mi og purang nga presko naa pa sa mga twenty, twenty-five. Ang salmon, sinalmon pa man to sa una. So mao day ni ang kuha sa akong mama karong buntaga. Naa pay paapas kay naa pa may nabilin sa anay mo iyang gitiwas og kuan kanang pingwit kay sayang sad. Libre na kaayo amo ang panud-an karong buntaga. Mga unta guys. Bulad. Dayon. Ito kang giprito nga tilapia. Mao ni amo ang kuha gahapon. Dayon napun-an ni siya karong buntaga kay namasol ako ang mama. Pangaon. Dayon. Ketchup lang. Sobra sa akong manghod. O, di ba? Solve ng sudan.
Bulad. Unsa pa inyong gihulat diha? Paghukad na mo og bahaw aron mangaon na ta. Always jud mi mabahawan. Kay matod pa sa akong mama, bahala nag magsubra kaysa magkulang. Thank you for watching, guys, until the end. God bless.